Para naman yung pares natin hindi gusto. Kayo natatanong magkano isasagad ninyo. Yung sa tunay nyo ng ano. Yung umalis po, sixty-five yun. Hindi po ako magkano, sir. sixty-five po ang benta namin doon.
Madami pero kami naman wala pero.
Mas madami yung inyo. Isa lang ang kanilang binili, ang inyo yung dalawa. Ay, kanino mas madami eh.
<laughs> Dadagdag ako ho, dalawang libo.
Huwag nyo na ako tikot-tikin.
Doon na ho. Ay talaga yun ho, talagang sakit na sakit na.
Okay. Ah. <laughs> Na. Wala, may mga baka na dito mga uh, pambenta sa Lutucan Sariaya.
Para magandang bilihan, mabilis lumaki.
Sa ano? Yun.
Hindi ako kita.
Seven seven.
seventy-seven.
Double seven.
Paghatian ninyo.
Ala, hindi na. Ay, wala.
Hala. Dala, dala, dala.
seventy-seven.
Masama pag pinaghati ah.
Ah, magandang umaga mga talong T V na tayo sa Lutucan Sariaya, Quezon. Ah, ngayon nga pala po ay October sixteen, twenty twenty-five, tayo po ay mag-update ng mga presyo ng mga pinibentang baka dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lutucan Sariaya, Quezon.
Kunin nyo lang fifty-eight five. Kunin nyo lang fifty-eight five. Para padadala ko na sa inyo.
fifty-eight five na lang daw ito.
Para ko kayo ano.
Oh, dahil sa baka.
Ha?
Magkano ba kaya tayo?
Magkano? Magkano ba? Ay, bukasan na iba isang libo para tayo mabilis. fifty-seven five na lang. Sige na.
fifty-seven five. fifty-five ang tawad ni bossing.
Hmm. Dalhin nyo muna kung kukulangan. Hindi nyo dagdagan o kung silang araw yung dagdagan. Sige.
Hindi naman.
Magkakasukay na dito.
fifty-seven five binibigay ito.
Magkakasukay na naman tayo dito. fifty-seven five na naman.
Malapad ang baka.
Ah,
fifty-five ang tawad ni Kuya.
Ay, pag naman, yung mga iba naman. Gusto kong magbawas ng baka yung pagka hindi ka makapagbawas. Ay, fifty-six mo na.
fifty-six na lang daw.
Wala pa. Dalhin niyo, wala. Hindi ko naman makakala.
fifty-six thousand na lang binibigay pala ito. Tawad pala yung fifty-four. Hindi pa nagkakasundo. Buhay naman.
Lugi ho siya ng limandaan ba sa gusto. Gusto ko lang magbili.
Buhay naman.
Five.
fifty-five na lang daw. Binigay na fifty-five to.
fifty-six, fifty-four, fifty-five ka na.
At magbubuhay naman ano, wala pang buhay naman.
Pagka ho'y mabilis ang bilihan, mabilis ang paglakad.
Yogi pa daw limandaan niya sa tayo.
Magkano rin kuya?
fifty-four media.
fifty-four five. Ah, kasundo na rin. Ito daw ay dinagdagan ng limandaan ni kuya.
Mura rin.
fifty-four five.
Ng walong ano.
Yan. Nabili na ito. Buhay naman ano.
Pinamano, boss, kulang pa.
Tatali mo na yan dyan.
Talaga?
Seventy ba? Ba?
Ano?
fifty-seven five daw. Magkano sa kaya mo?
seventy-seven five daw.
Yung sa alok mo na.
Good. May gali, may galigaw-gaw.
Wala pang butas ano.
Saka na. Kalapit ko na pasuga-suga naman yata lang ako.
Mga yan.
Yung may hawak na nalagyan ng ano?
Pasuga-suga rin lang. Umayos lang at walang
Ha?
sixty-seven five mo na lang.
Kulang pa sa haba eh, kahit eh.
Hmm.
<laughs> Baka pangit at tingnan pag yung mababalayan.
Iya.
Wala ka na nga para dyan, Leo.
Mga isang daan eh may.
Ay, pag may clip oh.
Pa ng mga isang roller ba?
<laughs> Aba.
Ah, hindi ng kahit seventy-five.
<laughs>
Maikli eh. Hindi kaya ba sa seventy-five?
Hindi kaya seven. seventy ang tawad ni boss.
Kaliw lang eh.
Wala akong mag-aaral sa dyan ngayong ibabayad na. Huwag lang doon. Talagang talo. Babawasan ko pa sa sinabi ko sa iyo.
Oh, bago pa nabuo pa sa Ere.
Yan, yan. Tsaka yung sa kayo, pare-parehas.
Kailangan ko po muna.
Ay, siya, sige.
Bago nakaka-advance ko na.
Oh, kahit sixty-three five man lang.
Oo, alagaan ko po yan eh.
Bigay ko na sixty.
Kaya rin aking
Papalitan ko na din. Yan na may pre-deliver na. Papalitan ko na din ang tali.
Tayabas ng Tayabas.
kaya gusto ko
Kaya, ah, sige, sixty-three five mo na.
Tayabas. Taga saan ka kuya sa Tayabas?
Bagyo.
Ah, sa Bagay. Dito lang, malapit lang.
Dalawahin mo na kuya.
eh, kakapusin mo.
Malapit lang. Isa lang.
Quality, quality naman.
Walang ito namang manager ko ay galing pa Laguna.
Ah, ito pala.
Kaya ito yung
Ito po napili yung pula.
Yung isang nga, fifty-six lang, bigay ko sa iyo.
Yung pula. Tayabas pala.
hindi ba gusmano yun?
Hindi boss, sabi ko nga sa iyo, hindi ako magdadala ng may, hindi ako magdadala ng may diferensya baka.
Paano yun? Wala akong kunin ako maliit lang.
Hmm. I mean, ah, nakakulong din yan.
Hindi eh. Sugaw sa
Suga, suga lang. Buhay na yan. Hindi naman yan mga bagong tali, yan may sadyang may tali na.
Ayan.
kaya rin pong ano, yung kasunod na yun, pwedeng ganun din.
sixty-four mo man lang yan. Limandaan lang kamahal, malaki yan. May lima, limandaan lang din ito, dito.
sixty-four yung isa ay sixty-three, five. Yung dalawa.
Malapad makapal yan.
Oo.
Ito lang bibigay ko sa inyo. one hundred ten lang ho yung dalawang, yun, yung, yung dalawang yung ano.
So, two hundred ten.
Bibigay ko sa inyo one hundred ten. Pag ito naman ho, sixty-four, sixty-three five, magkano lang, one twenty-seven five yung dalawa. Yung dalawang yan. Sadya naman mga quality.
one twenty-seven five.
Yan boss, ang ating mga baka.
Kasama ng deliver doon, kuya. Yo, kasama na pong deliver doon, kuya.
Pre-deliver na po. Pre-deliver na po yan. one twenty-seven five. Pre-deliver na po yan. Ang gastos naman yan po si, ano, sa tunay lang yung kumkano din.
Ayan. Ayos na.
Tusukan mo na lang ito. Itali na lang mo na si Baklaw.
Itong dalawa.
Yan, dalawa.
one twenty-seven five. Tama. Tama po, one twenty-seven five ano po? one twenty-seven five. Ito daw yung nabili na.
Pre-deliver na, Tayabas.
Free deliver na ito sa Tayabas.
Ay, maganda.
Sa mga kababayan natin sa Baguio.
one twenty-seven five lahat dalawa.
Dadalhin itong dalawa. one twenty-seven five.
Yun lang, naiwan yung isang makapal din. Yung baka gusto mo.
Yan. Sila bossing nga nakabili. Si kuya naman na mag-aalaga. Kuya, pang ilang buwang alaga yung... Ay, taon, papabuti yung taon din ano. Medyo bata pa taon din. Yan si kuya ang nakabili. Yan.
Patutusukan ko na busing parehas.
Oo. one twenty-seven five yung dalawa.
Pantay natin ng bagong tali.
Nabili na. Dadalhin sa Baguio, sa Tayabas.
Hindi kaya matapang yun.
Ah, hindi po yung mga ganyan.
Hindi, hindi. Wow, hindi sobrang tapang.
Yan, nilabas na.
Asiklan din ho yung isa.
Wala pa palang ano yan, wala pang so,
Nabili po ang siklan, ayaw ko lang ko ng kapuno.
Ay, ang balat.
Kapuno eh, ano, ganito, bulugan din para ako.
suhog ano.
Kung rin matapay, magsisising ha.
Baka.
Patong sa seventy-five.
Yan.
Ah,
Maganda nga. seventy-eight five daw ang halaga.
seventy-eight.
pwede ho.
Hindi pa naman binayaran yan.
Oo. Pwede.
seventy-six.
Aba, talaga. seventy-eight mo na lang.
seventy-six ang tawad.
Wala boss eh. May kaya siya yan.
Aba, yun na nga. May pasong na yan eh. Ma, ko na, mabilis na.
Oo.
seventy-six ang tawad ni kuya.
Para saan magkakagilin dyan?
seventy-eight binibigay.
seventy-eight mo na lang, idol. Pag ina isang dalo magit sa'yo, hindi na ako nabagi.
Dadalawang libo na. Ano po, ito, ito ang bilib yung aking kumpare talagang umakit hapon lang. Talagang
Dadalawang, sa sabog ano eh, dadalawang libo na.
takot siya, ikaw baka pa punabinta yung kay Rita.
seventy-eight na binibigay.
Hindi ka na mag-alaga siya kahit may sarili ka na mag-alaga.
seventy-six ang tawad. Dalawang libo diferensya.
seventy-six, seventy-eight.
Ikaw kung hindi, oo, oh, nako, magaling ika ngayon.
Pag hindi pa kinakain ka dyan.
Mapira na ika niya.
Yun na!
Mo sagad naman ang ano.
Yun na!
Yung may kita.
seventy-seven.
Ayun na!
Parang din nadubuak ko sa ano.
Para magandang bilihan, mabilis lumaki.
Yun.
Bigyan ko kita.
seven seven.
Ala.
Double seven.
Pagkatiyan ninyo.
Ala, hindi na. Ay, kuya, wag na.
Ala, adala daw, dala.
seventy-seven.
Ito. Masama pag pinaghati, ah.
Hmm.
Ah.
Para naman may kita ako din sa'yo, boss.
Oh, sige, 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 sige.
Kalakad yung kapital mo lang.
seventy-seven.
seventy-seven five.
seven.
seventy-seven, seventy-eight. Boss Talong.
Ah.
Dalawa Buwan lang alaga.
seventy-seven ang tawad ni boss. seventy-eight.
seventy-seven.
seventy-seven. Dumuko na si boss. <laughs> Bayaran na.
Ang grabe rin magkakain.
<laughs> Yan, seventy-seven ang tawad.
Hindi ka, ubrang makautyo, eh.
Hmm?
Hindi mo na, para may kita naman ako.
Huwag na, boss. Doon na. Sagad na.
Yan, ito sagad na.
seven seven.
Oh, lagyan ko limandaan.
Sabi naman, pagkatiyan nyo na.
Malaking pati din.
Yan, babayaran na.
Eh, dala doon.
Ayan, seventy-seven five.
Para naman tayo ka, para naman pag pinabili mo yung one thirty uli.
Ayan. Nabayaran ni Bossing.
seven seven five. Pa nagkakasundo, ba nakabayadan ha?
seventy-seven five. <laughs> Ano yung mga baka nila Boss Pierre? Oh, kaya. <laughs> Na. Wala, yung mga baka na dito, mga pambenta sa Lutucan Sariaya. Yan po. Ito na yung pangalawang kargang truck na uh, pambenta dito. Yan po, marami na silang baka dito, wala kita kita singkwenta.
Oo.
Oo, gagamitin daw ganador.
Sa linggo, may kukuha walo.
Puta yung sa ibang uso.
Pangsabit lang. Sa ninong.
Usong-uso na lang.
Hindi nila na, da, siman yun.
Usang-sang na.
Kung yun.
Ilaw.
Issue na sa ninong.
Dapat. Hindi na nga ata.
Kaya mabukod dito.
Gwapo. Hindi mapapaya sa uso. Ay kahit sino ka, kain niyan.
Kaya pa sumabot ko na Kahit pa kayo na supa.
Hindi magpapabaya sa kain.
Kalahati milyon daw yung kanyang kalahati milyon daw kanyang pansabit.
Kwenta na nga ang capacity ng baka.
Meron pa siyang isa doon sa kanila.
Sinong
Si Pascual.
Talagang ganun yun.
Ito daw yung bawas ochenta.
Si Manalo.
Oh, kayo na tatanungin ko kung magkano kaya niyo.
Hindi, hindi ikaw ang magkano.
Sabi ko na ay wala, walang kutsita.
Ay, sa ochenta hindi naman kaya niya.
Hindi, wala nga, wala.
Hindi, wala ho, wala.
Bawas.
seventy-nine, seventy-nine.
Bawasan niya, kayo na magbawas.
<laughs> Junior pa.
Magkano babawasan ko sa inyo sa sinabi ko?
Ah, malaki.
Abay, basta malaki humatitira kayo sa maalis.
Ayun naman.
Ay, magkano ako?
Hindi yung hanggang sagad mo.
Ikaw na nga ho.
Eh kayo, kayo.
Ikaw ang magsabi.
Mahirap naman ho ako
Pag, hindi,
Okay kayo.
patatawad sa aking halaga.
pagkakaya ko, kukuhain ko. Bigay, hindi. Ay, pagkakursunada ko, bibigyan ko.
Mahirap naman ako patat... Ako'y may halaga.
Ah, mag,
Mahirap naman ako patatawad sa uli sa aking
Ikaw, kayo, kayo masusunod.
ay, hindi, malayo naman.
halaga. Magkano?
Eh kayo na.
Bawasan mo nga yung, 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 hindi, yung sagad mo, yung sagad mo.
Magkano ho sa dyan? Sige. Ay, yun yung seventy-seven five.
Hindi kaya.
O, magkano?
Sa inyo. Ay, ako'y magsabi, hindi nyo din makaya. Kayo nga tinatanong ko.
Ating isara na lang.
So, chita.
Kasi,
Hindi naman kayo malulugi kaya. Baka malugi kayo.
abay, di malulugi.
seventy tawad.
Ba, kayo nasagot nyo na yan.
Ha?
Sagot nyo na yan pag dalawang dyan.
Ah.
Lugi naman ho ako.
Ay, ikaw ang lugi.
<laughs> Ay, seventy ang tawad daw dito.
Kawawa. Hindi, nakakawa naman ako. Eh,
seventy-seven binibigay.
Hindi na nga na.
<laughs> seventy ang tawad ni Kuya.
Talaga gwapo.
Seven. Aba.
Ayan na. seventy ang tawad.
Ano?
seventy-seven binibigay.
Ayan.
Sabi ng barat yun eh.
Gaganado rin.
Tayo na.
Ito yung may-ari na rin mismo.
Are, are, are.
Aray?
Tayo na magkapulong kuya. Sige po.
Ganon,
Ang dalawa ay one thirty-seven ang halaga ko. Yun naman yung halagang babawasan ko. Namamartay daw sixty-eight five kung susumahin ko.
one twenty.
Hindi naman po namin gamit. thirty-five kuya.
one thirty-five.
one twenty ang tawad.
thirty-eight doon na palo agad ng gayon.
Ayan o.
Patungo yung straight at para tayo magkabig ng kuya. Pero naman yung
Partida sixty-eight five binibigay ng one thirty. one twenty ang tawad.
thirty-five po sabi ko. seven five na tama isa. Yun naman uy, kung hindi nyo kaya, bawasan nyo pa.
Balik ka.
Kayo na, kung magkano.
Ay, nakikistawadan ng mga sukay pa.
Ang one twenty na. sixty, sixty.
one twenty ang tawad sa dalawa. Bali partida sixty. sixty-seven five binibigay na itong dalawa.
Ibibigay niyo sa one twenty, baka sakali makakuha kami.
Ay, kaya mo, gusto ko po tayo magkabili.
Baka, baka tatatluhin namin.
Kaya gusto ko man ho tayo magkabili. Kahit o, sampo, mas maganda nga akong ganyan. Talaga lang pagka sisita lang ko, kaya yaman ho, talaga hindi ko nangangapitan, hindi ko nabibili ng ganyan. Lalo na ho ito. Tingin ko na kayo kuya.
sixty ang tawad.
Hindi ko nakakuha ng fifty-six.
Kaya, <laughs>
Hindi ko,
Mm.
kilala ko ito.
mouse, six, ang gusto ko ay sixty-seven five. Hindi ko, hindi ko talaga, hindi patutubo ko naman ng seven five kada isa. Napakahirap po mag-alaga ng baka bago mo palaki.
Nga, hoy, pagka, pagka bumili naman, pag nagbinta naman kami, pagkakamura.
Ako ay nagpapalaga rin. Huwag niyo ibigay. Hindi ko bibigay ng...
Eh, ano gagawin ng pagka yung...
Yung, ang baka natin ay walang oversize. Hindi kagaya ng baboy na pag oversize, mas mura, mas mura. Ang baka naman yung paglaki, pagmahal. Tsaka ang conforme sa taba. Pag ang baka ay mataba, pag mura ay kakalokohan na ho yun.
Ayan.
Para ho tayo nabili ng baboy, buhay. Wala ka binibigay sa inyo. Sabi ko nga sa inyo, tatay, hindi ko ipatutubo sa inyo gayong kalaki. At yun, alam ko din ang hirap ng mag-alaga.
Ako dadagdag.
Magkano po? Yung bigla nyo na ako sa time kakaisip.
Limang libo. one twenty-five.
Garni ha, buwasan nyo pa naman ng dalawang libo ng akin o thirty-three lang ho.
one twenty-five.
Hindi ko kaya.
one twenty-five ng tawad.
Sadya naman ho yan, para ko na din lang kayong yung magkasuki tayo.
Salamat na lang ho.
one twenty-five ang tawad na sa dalawa.
Para sa'yo?
one thirty-three binibigay.
one twenty-five.
Ayan.
Kuya, di pa, di pa ako naabaw. Sabi ko, hindi ko patutubo sa inyo madami. Ang gusto ko tayo lagi magkabilihan, magkasuki ho tayo dito.
one three three.
Sadya akong mahal ng baka, kung lalakihan ko pa ang tubo, eh, di lalo na akong sobrang mahal. Ako nag...
one twenty-five ang tawag mo.
Opo, eh, salamat po sa tawad. Talaga pong kayayaman po, talaga pong hindi nakakapita lang ng mga sixty-two po tawad mo. Hindi ko man makakuha, lalo na po aray, hindi ko man makakuha ng ganyan. Depende rin naman po sa kalidad ng babayadan. Yun naman po is, wala naman sanggang paglaki. O sana nga ho'y mabilis ang paglaki, pero nasa klase naman po ng baka. Hindi ko po kayo sasala.
Mahina, mahina, hina, maganda yun.
Hindi naman po kayo mahina. Tingnan niyo po. Sabi ko nga sa inyo, kuya. Makakalaw talaga makapal-kapal yan. Kung sa kung ano ibalikatan.
Dadagdag pa ako.
Kuya, baka pwede na ng ano, kaya may padideliver ko na sa inyo.
Pag mahirap bumili ho ng mga pera kakaunti.
<laughs>
Eh, saan humango sa panahon niya, mga utang pa.
Kuya, bas, anta, basta tayo na po magkapulong. Ang maganda ko sa nagkakabili, nagkakasundo.
Oo nga ho, ay
Yung pera, yung pera ho nandiyan lang. Maganda lagi yung nagkakasundo.
parang maganda ang partiha kung tayo pareho.
Hmm.
<laughs>
Ang tatay, karne ho. Ano naman yung pares natin hindi gusto. Kayo nang tatay, magkano isasagad ninyo? Yung sa tunay nyo ng ano. Yung umalis po, sixty-five yun. Hindi po ang gano'n sir. sixty-five po ang benta namin doon.
Madami pero madami na mahirap no.
Mas madami yung inyo. Isa lang ang kanilang binili, ang inyo yung dalawa. Ay, kayo na mas madami eh.
<laughs> Dadagdag ako ho, dalawang libo.
Huwag nyo na utik-utikin.
Doon na ho. Ay talaga yun ho, talagang sagad na sagad na kami.
one twenty-seven.
Magkakasundo tayo, wala ho kami pera ngayon.
Wala ba? Kuya, oh, thirty dos.
twenty, ha?
Ang tawad mo yung twenty-seven, thirty dos.
Doon na ho, hindi ho, hindi na ako doon.
Ngayon pa naman tayo titigil.
O siya.
Kanina ang pagitan natin dalawang baka, ngayon isang kambing na.
Salamat na lang ho, yun na lang ako eh.
Ayun ho, maganda. Hindi man tayo magkabila, basta tayo magkaibigan.
O, sige, salamat na lang.
Bahala ka na.
Yan naman.
Kuya, pero kung ako'y makakaano man lang sa inyo, inyong baka ko, akin ang pera ninyo.
O sige. Ay, oh, ay, sa susunod na lang babalik ko.
Sabi ko nga. Ay, makain mo lang kayo supas, yo.
one, ah, one. one twenty-seven thousand ang tawad na. one thirty-two binibigay. Ang diferensya ay limang libo.
Hindi bibigay yan.
Ayan. one thirty na binibigay ang dalawang baka.
Over na, over na.
Kasundo din sa dalawang bakang ito.
Sipa, sipa. Hindi kasama mag-alaga ha.
Dalawa. Hindi kasama mag-alag.
Ah, hindi kasama mag umihawak ha.
Tatanong natin kay boss kung magkano nakuha.
Oh. Hindi kasama umihawak.
Sila bossing. Bossing, magkano din?
Wala, yung ano, ng one hundred twenty-nine.
one twenty-nine. Ayan. Binawasan ng isang libo pa. Ito daw ay nagkasundo na rin ng one hundred twenty-nine thousand.
Papatusukan nyo na ha.
one twenty-nine thousand dito nabili na ito dalawang bakang ito.
Kami taas sa muntigon.
Kasundo na din.
Ay, pura lulog ako dyan.
Ayan.
Palit na rin ho.
Ano?
Ay, naku, malaki. Hindi ko na ako kahit ko fifty percent naman ang puta.
seventy-eight five daw bawat isa. Ang tawad ni bossing sa dalawa ay one forty-three.
Hindi ko naman pare ano sa iyo.
Ayan, one forty-three ang tawad sa dalawa. Itong dalawang ito. Ah, partida seventy-eight five ang halaga ni Boss J R. Ang tawad naman ni Boss ay one forty-three sa dalawa. Bale, papatakan niya ay seventy-two five
May bibig.
bawat isa.
Ba, may mga tiga-Naga kaya? Mga Garcia rin na biyahe.
fifty-seven yung dalawa.
Diba, tingnan, pakikita ko sa'yo na lalabas natin lang isa.
Kita naman, boss.
Ano na yan?
May mga tiga G R S na biyahero.
Ah, laki na yan. Mga pinainyo na.
Makatalay na lang. Kahit na.
Hindi na para abuwasan ko lang baka kung talagang nagpapangaboy.
Papawas pare baka. Oo.
Malayo pa rin, hindi ko na sabi ko sa sa'yo, natural nila sasabihin mo kaya, pero sa bili pa lang sa Pangasinan na hindi na ako sa goal.
Aray, dalawang aray, uwi nyo na.
Oh! Malalaki yan. Pagkakataon mo ngayon. Ikaw na, magkano sa dyan ibabayad mo? Lalo kung sinabi nila kita tigi eighty-three five ba? Eh, kasama mo naman si Paring Joe.
Yan, hindi, hindi, hindi nagkasundo sa baka at malulugi sa kuha para sa Pangasinan. Ang pinapatakan lang pala ay seventy-one five dito sa bawat isang tawad. Ayan, hindi nagkasundo.
Hindi na, pili ko na. Sixty-four nyo na, dyan naman hanggang inyo na.
sixty-four thousand ang binibigay.
Ako naman yung matigas sa tao pa magbili.
Pare, gusto ka ako ka na.
Hindi ko babawasan sixty-five. Kita nyo naman ang inyong binibili. Tali naman yun yan.
Eh, kasi ang galing may hawak na.
Na nagtunguno.
Parang nga rin pa mo. Tayo, ano ka rin yan, eh?
Ako nga.
<laughs>
Hindi na, sabi mo sa'yo, hindi na, puta, hindi ka nabili sa T U S.
Eh, hindi kinabi sa lulo eh, sa tiyo eh. Para makilapis muna eh, kung ano kami kakilala.
Ayan.
Agad na eh.
Ay, mm, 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 eh,
Lagi sabi hindi puputok. Ay, nung pumutok eh. Ano?
Ayan na.
pinakamatigas mamimili ng baka dito yun eh.
Nakaw eh. Number one no.
Kasama na ng tatay eh.
Ayan na, sixty-two ang tawad, sixty-four na binibigay.
Handa na ng tatay, ano, pakisama, kahit walang bayad.
Ah, tura yan. sixty-four lang. Inyo na yan. Hindi na ako nabahagi pagka nag nasa two twenty.
Kahit papatay natin bagong salit pang
Huwag na lang.
Tama na yun.
Padi-deliver ko pa naman natin.
Tama na yung ginagawa, talagang hindi mo na sisintay ito.
sixty-three daw.
Wala naman ako ngayon.
At medyo napakataas na ako ngayon.
Ah, pahinga ko limanda, maibigay mo lang sa mga bata ko yan. Sige na ako, sixty-three five.
Eh, mag, ikaw na magbigay.
Ay, limanda lang ako, hindi na
sixty-three pa.
Ikaw, ikaw na, ikaw na magbigay.
sixty-four. sixty-three five malas, sige na ako.
Ikaw na mag, ikaw na magbigay.
Kuya, hindi ako nakakausap sa trial.
Oh.
Hindi, akin.
Eh, wala akong dalang pira din eh.
Nawala nito.
Six, yung,
<laughs>
ano, yung sa bagya na mas kinakapoy na eh.
Ayan mga talong T V, nagkasundo na rin dito na ang halagang sixty-three five. Sa bakang ito, nabili na ito.
Malapit na kay Andak. Alin?